Kapag sinuswerte ka nga naman.
For today's mini vlog, umikot na naman si Euhannes and John sa mga mayayamang kapitbahay. Magugulat kayo sa dami ng mga appliances, mga laruan, mga furniture na mga pinagtatapon lang nila. Pero bago yan, kaninang umaga, pumunta muna kami ni John sa Produce. Nag-grocery lang kami ng mga ilang gulay at prutas. Bumili akong mais. Hala, masarap yan isugba mamaya. Talong kasi magtotortang talong ako mamaya. And then lemon. And then pagkatapos, ayan, nagbayad na kami. Alam nyo, halos mapuno yung bag namin pero seven dollars lang ito guys. Kaya gustong-gusto namin mag-grocery dito sa Don Victorio.
Hala, ang ganda!
Wow, brand new.
Parang brand new nga siya, dear.
Habang pauwi na kami guys, nadaanan namin itong couch na tinapon ng isang apartment dito. Kaya bumaba kaagad ako.
Hala, kaganda nitong couch na to, oh. Couch, oh. Hala, pwede pa ito, dear. Pwede pa ito ipa-repair. Pwede pa. Perfect, no?
Alam mo, jackpot ito. Pwede ito sa back porch natin ilalagay or sa front porch.
Ayan, oh. Hala, ang ganda ng toy car na ito.
Sunod naman namin nadaanan itong toy car na ito. Perfect sana ito sa pamangkin ko na si Jude. Kaso parang hindi man ito magkasya sa balikbayan.
Hala, oh. Ay, ang ganda ng slide na yan.
So bumaba ako para tignan kung pwede ba natin ito i-assemble. Kaso parang mahaba man ito, uy.
Hala, pwede to sa mga pamangkin ko. Kaso nga lang magkasya ba to sa balikbayan?
It even has the pedestal.
Ito ang totoong jackpot. Hagoy! Ito ang totoong jackpot. Kapag sinuswerte ka nga naman.
Nadaanan namin itong napakalaking washing machine na talaga nga namang automatic. Alam niyo, mas malaki pa ito sa washing machine namin. Ayan oh, kumpleto pa siya sa accessories. And then, ayan sabi ni John, ano yung nasa ilalim? Tignan mo nga. Ah, ayan, so binuksan ko na rin yung nasa ilalim. Hala, kumpleto talaga siya sa accessories, guys. Alam niyo, pwede pa namin palitan yung aming washing machine kasi mas malaki ito eh. Mas heavy duty siguro ito. At saka ito oh, pwede ito sa sala ilagay. Ayan oh, parang uh, patungan ng T V. May table din, may beach chair, at kung ano-ano pa. Alam nyo guys, uh, pwede na talaga ito. Jackpot ka talaga dito guys. Oh, ang ganda. At saka tignan nyo ang brand. Samsung, mamahalin.
Hala dear, ibaba mo, ah. Ibaba mo ako. Ang ganda nito, dear. Hala, ang ganda nito. Parang konting linis na lang sa kanyang arm. Ano dear, no? Sa kanyang arm, konting clean lang.
Uh-huh.
Ang ganda nito, oh.
Yeah, it's not too bad.
Oo nga. Hala, ang daming avocado, dear.
Eto ang bumungad sa akin kanina pag akyat ko sa bubong. Sa ilalim kasi, kapag titignan mo yung puno ng avocado, parang wala masyadong bunga. Hala, kapag akyat ko kanina sa bubong guys, nagkumpulan pala ang mga bunga. Hala, siguro mga one or two months lang ito guys, pwede na ito ma-harvest.
Today I'm cooking adobo atay.
I like it. Caramelized onion.
Are these the sauce, peppercorns, and sugar? Bouillon, chicken cube.
Kain tayo guys. Ayan, adobong atay for lunch. eleven forty-five na, nagmamadali na nga akong kumain kasi may dentist appointment pa ako ng twelve twenty. Ang hirap pa naman kumain guys, lalo na pag mainit tapos nagmamadali ka, no? Pero in fairness ha, sa adobong atay ni John, I think uh, second time pa ni John nakaluto ng adobong atay. Masasabi ko ten over ten. O, diba? Ganito na atay ang gusto kong pagkaluto guys, yung medyo masabaw-sabaw para mabahog sa kanon ba. Ayan, so wala man lang uh, thirty minutes guys, natapos na yung appointment ko dito sa dentist. Ayan, sinundo na kaagad ako ni John.
Lechon kawali, a gusto ko!
Ito yung tira namin kahapon na lechon kawali, sabi ni John. Ito lang yung merienda namin.
Perfect with pinakarat. Mm.
Nag-iikot kami ni John dito sa aming mga kapitbahay. Tignan natin kung marami tayong makikita ngayon.
Siguro mag-aalas siyete na ito ng gabi guys, pero maliwanag pa ganito dito sa Florida, mga alas otso pa mosalop ang adlaw. Nag-iikot ulit kami ni John kasi nagbabaka sakali kami na meron kaming makitang mga gamit na pwede nating uh, ipadala sa Pilipinas. Ganito kasi sila ngayon guys, uh, nagtatapon sila ng mga gamit. So magbaka sakali lang tayo ba, yung magkasya lang sa balikbayan box. Wala na kaming nakita, kaya pumunta muna kami ni John dito sa grocery store. Namili lang kami ng mga groceries like uh, itong wine kasi gagawa tayo ng chicken piccata mamaya, wala na tayong wine, steak, ayan na pork chop, And itong uh, chips, ayan, wala na rin tayong chips.
Ilang mga
And then pagkatapos, bago kami umuwi ng bahay, nag-iikot muna kami. Ayan, may nakita tayong tumpok dito, oh. Couch ulit. Alam mo, madalas couch ang nakikita namin ngayong araw. Kaso tinak- tinabunan nila ng maraming dumi, oh. Tapos may dalawang swivel chair. Pwede yan siya sa office. Ayan, oh, office chair. Ay, kaya pala, naunahan pala kami ng mga Amerikanong nag-iikot din dito at namamasura. Ganito kasi dito, guys, paunahan. Kaya minsan, yung mga tira-tira na lang ang maiwan sa'yo.
Yeah.
Dinner time na, guys. Gagawa lang si John ng chicken piccata.
Gonna need capers,
Frankie Blur.
onion powder.
Ilagay niya sa oven for how many minutes? Maybe not. Less than ten minutes. Kumain, guys. Bakit, ano ba? Nagkaka... Wait, siyempre, of course. Na, more capers sa akin. Ganahan ko capers, guys. I like...
Order up.
Order up! Thank you so much, darling! Mm. Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
I love it.
Thank you.
Mm-hmm. Thank you.
You're happy, I'm happy.
Mm-hmm. I will recommend you.